Humbling experience daw para sa event organizer na si Ihman ang pagtira niya sa US. Ngayon, aktibo siya sa pagbuo ng mga komunidad na pinaglapit ng Asian Cinema. Tunghayan po natin ang ekstraordinaryong kwento hatid sa atin ng ating ka-agripreneur.
I'm Ihman Basas Esturco. I'm 53 years old. I'm a photographer, event organizer, and I am the founder of the Asian International Film Festival, Arizona. Living in the US is the humbling experience. So when I came here, sinabi ko sa sarili ko, gagawin ko ang lahat para ma-achieve ko yung gusto ko. Wala akong masyadong kaalam-alam sa pagpapatakbo ng restaurant, pero kinaya ko dahil kinakailangan ko mag-survive. Ang dami ko natutunan dito at saka ang daming mga Pilipino na nakilala ko. Unti-unti, I was able to build a network here, working in a restaurant. Kasalukuyan, I'm very active in the community pagdating sa photography. Yung Asian International Film Festival Arizona, nilaunch namin siya noong 2019. So ang main objective nito, parang bridging the world through Asian cinema. We're trying to help the independent filmmakers sa Asia para madala rito sa Amerika. 53 years old na ako. Pero I know that I don't feel that way. Health is wealth. I believe because of MX3, magagawa ko pa yung mga bagay na gusto kong gawin sa buhay ko. At alam ko, mai-share ko pa yung mga talent ko sa community ko. MX3, dito ako believe.